Everyone, so as you can see, nung bata pa ako, nung elementary, tinuturuan ako ng aking magulang ng pagdadasal talaga. So tuwing alas 6, nagdadasal kami. So yung litanya ng pagninilay-nilay ng litanya is yung sinasabi niya, Tore ni David. So yung Tore ni David po is naandito, yung Tore ni David. Toreng Garing, bahay na ginto, yes, kaban ng tipan, pinto ng langit, which is iyon po ang nakikita ninyo, yun po ang pinto ng langit, yun. Or yung Golden Gate na tinatawag. So doon po makikita, kaban ng tipan. So naandito naman po ang Mary's Tomb sa baba, yung pinaglibingan ni Mama Mary. And then doon po sa may maraming, ito yung marami, yon po dito sa may babang ito. Yun naman po yung Church of All Nations na yun po ay ginawa yung simbahan na yon. Kaya po Church for All Nations, siyempre lahat ng nations. So kaya po nabuo yung simbahan na yon. And then sa baba po no, naandun po yung grotto ng angels na nakatulog dahil nung nagdadasal po si Jesus on that time. And then sa baba is yung Mary's Tomb. And then dito naman po, yun yung yung bahay na ginto. And then naandun naman po yung sa may koronang tinik dun po sa may baba noon. And then dito naman po sa may pababa dito ng konti, ang kuweba na ito. Kuweba po itong ang ilalim po ng aming kinatatayuan. So naandun po yung Tomb of the Prophets, yung tatlong santo. Yon, naroon sina Zacariah, doon po, yun yung pupuntahan din namin. Pero may entrance fee na 5 shekel po yon. So yun lang everyone. Talagang totoo na akala ko talaga nasa Biblia lamang yung mga binabasa namin. Pero nung narito sa Mount Olives, dito po makikita nyo lahat, mabubview nyo lahat talaga, 'di ba? Yung division of space dito. So ito yung sementeryo ng mga Hudyo, and then doon po sa may Golden Gate is yung sementeryo naman ng mga Arab. So yun lang everyone. Thank you so much.